Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So for this video guys, uh, tuturuan ko kayo kung paano mag band locking. So connect natin muna yung WiFi, Globe prepaid WiFi ito guys. Then punta tayo ng Google. Punta tayo homepage ni Globe, one ninety-two dot two five, uh, one sixty-eight dot two five four dot two five four. Login tayo using default password. Yung default password is makikita natin sa likod ni prepaid WiFi natin. Doon natin makikita. Bale yung version ko guys ng WiFi is two point eleven dot one, no? Z L T S ten G two point eleven dot one. Then punta tayo ng settings. Sundan nyo lang ako guys para yung sa mga band locking. Sa open line na WiFi lang to. Open natin Globe, Globe. So start muna tayo sa band three. Apply muna natin band three para maisa-isa natin yung pinakamabilis na frequency. Select natin. Then, yun na yung gagamitin natin. And yan. Back muna tayo sa home para make sure natin na nakalipat na talaga. So, band three, okay na. Speedtest dot net. Speedtest dot net. Ano nangyari? Sa'yo, speed test. Speed test. So, dito tayo. Pangalawa, para okay. So, go. Uh, naka band three. Band three to. Hintayin natin. Yan. Selection ko is band three. Andyan na lang guys yung data. Kasi napagbabasihan natin kung ano yung pinakamabilis na frequency. Yun na yung ilalak natin. Yun ang gagamitin natin kasi mabilis siya. So, uh, okay. Mas mabilis. Okay. Yung ping natin is twenty. twenty. Good for gaming. Hindi naman masyado. Uh, sakto lang. forty point nine yung download ng B P S natin. Sa upload, wait na lang natin. Bale yung gamit kong SIM card dito guys, Smart Globe siya, then Smart yung ginamit ko kasi mas malakas yung Smart dito sa uh, area namin. So nakakuha tayo ng data four point nine zero to twenty-five point three zero sa upload. Okay, okay na. Uh, balik ulit tayo sa advanced yan. Tapos check natin yung sa band locking. Uh, band three na tayo. And check natin yung band three, lipan tayong band twenty-eight, apply, refresh yung device, wait na lang natin mag-refresh yung device. While waiting, punta tayo ng home.
Then, verify lang natin kung talagang lumipat na. Okay na, band twenty-eight na. Back tayo ulit sa speed test. Go. Smart. So, ping twenty-two. Ba, lumalaban din yung band twenty-eight. Medyo okay din. Mabilis-bilis din ang konti kahit papaano. Pero yung band three, nasa forty talaga. Mas mabilis ng konti yung band three. Then, upload nyo, upload speed. Wait na lang natin sa upload speed. sixteen point five four. Yon, okay na. Back ulit tayo sa homepage. Then, sa advanced settings, uh, scroll lang natin baba, band locking. Then, change natin, no, sa band forty. Then, refresh o restart na naman yung device. Home natin, verify natin kung lumipat na band forty. Wait na lang natin yung internet connection. Nag-refresh yung device. Uh, balik tayo. Speed test, go. Check natin yung band forty. Step by step para maintindihan natin yung gusto mag band locking. Mas okay. Ang baba. Parang okay yung sa dalawa. Doon lang tayo pipili ng ilalak natin na gagamitin na natin. Masyadong mababa ang band forty. Download speed one point seven seven M B P S. Wait na lang natin. Upload speed. Yung ping forty-five, parang mahirap to ilaro ng M L. Wait na lang natin. Upload speed point zero zero nine, uh, point ten. Um, medyo mahina. Uh, back tayo ulit uh, sa advanced setting. Then bands locking. Change na natin sa band forty-one, no? Pinakahuli na. Sana mabilis na siya, no? Wait na lang natin magka-signal ulit. Balik muna natin sa home kung napalit na talaga. Band forty-one. And wait natin yung internet connection. Yan, may internet connection. Back to speed test. Try natin ulit ang band forty-one. Good for beginner to guys, yung gustong matuto, yung di marunong magkalikot ng kanilang mga wifi. Yan, tinuturuan natin siya. Yung mga veterano na alam na alam na nila yan, kaya Panoorin nyo sa mga baguhang gustong mag-band locking. Exclusive lang sa open line. Naka-open line yung wifi natin. Kasi yung dati yung wifi ko na Globe, uh, hindi siya open line, wala talagang band locking. Kaya in-open line ko. So latency error na. So hindi na natin papagpatuloy kasi uh, mission failed na. <laughs> Yung pinakalas. So balik na natin sa band three. Balik na natin sa band three. Yun na yung default uh, frequency natin. Apply, okay. Then home. Balik na natin sa home. Yun, na band three na natin. Uh, wait na lang natin internet connection. No. Yan. Okay na guys.